Mainit na pinag-uusapan sa social media at sa iba pang plataporma ang di umano'y pagmamasid ni Paulo Avelino sa dance rehearsal ni Kim Chiu para sa kanilang nalalapit na pagtatanghal sa ASAP Natin 'To sa California. Sa balitang ito, tila nagkaroon ng pagkakataon si Paulo na magpakita ng kanyang suporta sa pamamagitan ng pagpuntirya kay Kim sa airport sa kanyang pagdating sa Amerika. Ayon sa mga saksi, agad na sinundo ni Paulo si Kim sa kanyang paglapag, na nagbigay ng kagalakan sa mga tagahanga ng magkasama. Ang dalawa ay naispatan na masaya at abala sa kanilang jogging session, kung saan tila ipinapakita ang kanilang malapit na pagkakaibigan o posibleng relasyon. Ngayon, ang pinakabagong balita ay ang patuloy na pagbibigay pansin ni Paulo sa bawat galaw ni Kim sa mga rehearsals. Kitang-kita sa mga litrato at video ang pagkakaroon ng close na interaksyon ng dalawa habang si Kim ay nag-e-ensayo para sa kanilang performance. Hindi maikakaila ang kilig na nararamdaman ng kanilang mga tagahanga, na tila sabik na sabik sa bawat detalye ng kanilang interaksyon. Ayon sa mga mapagkukunan, ang pagmamasid ni Paulo sa rehearsal ni Kim ay hindi lamang simpleng suporta, kundi isang paraan din ng pagpapakita ng kanyang dedikasyon sa kanilang proyekto. Ang kanilang paglahok sa ASAP Natin 'To ay isang malaking pagkakataon para sa kanilang mga career, kaya't ang ganitong klase ng suporta mula sa isa't isa ay tiyak na nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa kanilang mga taga-suporta. Ang mga fans ay agad na nakapag-react sa mga ganitong eksena, at ang social media ay puno ng mga positibong komento at reaksyon tungkol sa kanilang closeness. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon na tila may espesyal na ugnayan sa pagitan nila Paulo at Kim, na hindi nila matukoy kung ito ba ay isang blossoming romance o isang matibay na pagkakaibigan. Ang pag-monitor ni Paulo sa rehearsal ni Kim ay nagpapakita rin ng kanyang pagpapahalaga sa kalidad ng kanilang pagtatanghal. Sa kanyang pagdalo sa rehearsal, tila binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na performance at ang pagsisikap na makamit ang kanilang pinakamahusay na kakayahan sa stage. Ang ganitong klase ng suporta ay tiyak na nagbibigay lakas at kumpiyansa kay Kim na mag-perform ng maayos sa kanilang palabas. Hindi maikakaila na ang presence ni Paulo sa rehearsal ni Kim ay nagbibigay ng mas malalim na pagtingin sa kanilang relasyon. Ang mga ganitong eksena ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mas malapit na koneksyon sa pagitan ng mga fans at sa kanilang mga idolo. Ang kanilang pagmamalasakit sa isa't isa ay nagpapakita na kahit sa kabila ng kanilang busy schedules, may oras pa rin silang maglaan para sa kanilang personal na buhay at sa bawat isa. Habang ang mga speculation tungkol sa kanilang relasyon ay patuloy na lumalabas, ang mahalaga ay ang patuloy nilang pagsuporta sa isa't isa sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ang kanilang pagtutulungan at pagkakaintindihan ay tiyak na magdadala ng positibong epekto sa kanilang performance at sa kanilang career sa kabuuan. Sa kabuuan, ang pag-uugali ni Paulo sa rehearsals ni Kim ay nagpapakita ng kanyang taus-pusong suporta at malasakit.
Ang ganitong klaseng pagmamalasakit ay nagiging inspirasyon sa kanilang mga taga-suporta at nagdadala ng mas maraming positibong pananaw sa kanilang relasyon at sa kanilang professional na pagsasanay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?